Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw.
Pare,
Tuklaw ng kubra. Ari daw.
tulungan mo naman ako, pre. Natuklaw ng kobra yung ari ko, pre. Ala, ganun ba, pre?
Ah, ito pala yun.
Sige, tatawag ako sa doktor, pre.
Oh. Tatanong.
Hello, Dok. Magandang araw po. Dok, natuklaw ng ahas yung kaibigan ko, Dok. Ano po dapat kong gawin, Dok?
Hmm.
Ah, okay.
Kumonsulta.
Sipsipin mo ang dugo kung saan natuklaw ang kaibigan mo.
Lagot na.
Pare, ano sabi ng doktor, pre?
Hmm.
Mamatay ka na raw.
Pasensya na. Hindi na kaya.
Wag na wag mong lolokohin ang mga O F W.
Ah.
Hindi yan takot masaktan.
Paano masabi?
Pinas nga iniwan, ikaw pa kaya?
Hayop ka talaga!
<laughs> Pwede.
Imbes, tuturuan ng magulang yung anak niya na tumulong sa mahirap o magbigay. Pero tingnan niyo kung anong gagawin ng bata.
Tumulong daw sa mahirap. May nagbigay siya ng pera.
Hindi inaasahan ng bata, kukunin niya yung fried chicken na tinulungan ng mahirap.
<laughs> Kinuha niya yung fried chicken. Good deal. <laughs> Oh, utak na bata. Ibang kamay naman pala yung hawakan eh. Aba, laking tao to. Eh, mukhang may problema yung paningin nila. <laughs> Walang matatamaan. <laughs> At least walang nasaktan, di ba? <laughs> Ah. Pinayapaya na. Hmm? Ah, narantado lang pala. Kunwari may lamok. Nakala ni Kuya eh. Tinatawag siya. Pinulit pa nga. Ah, yan na. Yan na talaga siguro. Ganun pa rin. Loko-loko.
Mama Dog.
Mama Dog daw. Meron bang ano? May award din si Mama Dog.
Oh my God, ang laki ng poke. Ang laki ng poke.
Ang laki daw ng poki.
Di ba? Siguro pag mas malaki yung poke, mas masarap. Diba?
Poking anak.
Talaga?
Poking ina. Ang laki ng
Mas masarap pala pag malaki. <laughs> Poki.
Matamis to ba yaw?
Yung chocolate yan ah.
Parang sarguelas. Uh, sa amin mga Ilocano, sarguelas. Pero ito, Tagalog, mangguelas.
Hmm. Sarguelas, mangguelas. May mangguelas pala.
Nak.
Ilocano, mangguelas. May ganyan pala.
Sarap dito ba yaw? Tamis? Diyos, napakatamis dito.
Talaga. May ganyan pagkain pala. Mangguelas. Ang asim pala. <laughs> Loko-loko. Minom siya. Loko. <laughs> Galit. Ikaw naman kasi.
I know how much you love me.
Ayan na si Angie.
How much? Uh, I think you love me to the moon and to the sun.
How much you love me? Saan ka punta?
Moon and to the sun. Yeah.
To the moon.
I love you as much as the star in the sky.
Aba. Saan na napunta?
You can count the stars in the sky?
No.
Oh, so
Too many.
That's how much I love you, babe.
Kukuha din na idol.
Totoo yan.
Para si Tommy din talaga.
Gusto ko na mag-quit.
Tataasan ko sahod mo.
Nako.
Di naman po ito tungkol sa pera eh. It's about the work-life balance.
Uy.
Bibigyan kita ng one week extra annual leave.
Uy.
Sobrang layo ko rin po kasi dito sa On The Way.
May pabor pa.
Bibigyan na rin kita ng company car.
Hindi lang aalis si ate. Uy. Nagka-idea sa idol.
Boss, gusto ko na mag-quit. Okay.
Okay agad.
Motivational quote for the day. Give up the good work.
Oh, grabe naman yan. Give up the good work. Bah!
Wow naman!
Nakakailag siya gamit ang pagpapalit ng tiyan.
Butya.
Hindi tinamaan.
Nakikita mo ba yung babae nakikita ko?
Ha?
Oo, bakit?
Yan ang ex-girlfriend ko.
Aba.
Hindi naman pala sexy at pangit pa.
Talagang ganun. Yan ang kahinaan ko noon pa.
Kahinaan niya pala yun. Ah. Ba't naman sinupot lahat? Ah, pangalawa. Huh? <laughs> Sinupot din. Klase na mga kasama. Ah, ano ba talaga? Diyan ba talaga kakain, oh? Da. Naniguro po doon.
我回家吃。
Ah. Ayun na. Oh no! Ay, ay ka. Hindi pa umabot. Ano yun, may sariling buhay. Gumalaw ng kusa. Ba, lupit yan idol ah. Pwede nga rin ano. Ayos ah.
Tutulungan kita sa iyong paglalaba.
Uy, ano pala boses niya? Hmm.
Ating kukusutin panty mo at bra.
Uy.
Ating kukuskusin mm? panty mong nangingitim. Tapos ibabad natin sa Mister Clean.
Uy. Talaga. <laughs> Ayan. Pumasok pa nga. Lagot na. <laughs> Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choco King ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choco King ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.
Napakatamis nito.
Talaga. May ganyang pagkain pala. Mangguelas. Ang asim pala.